The Pod Network Entertainment.
Hi, I'm J B.
And I'm Ella. At ito ang Kwentong Callroom.
At ito ang Kwentong Call Room.
Powered by...
<laughs> Hindi sabay yung tingin, The Pod Network. Dito ba ako? Dito ba ako titingin?
<laughs> Gusto ko yung, hi!
<laughs> Hindi, feel na feel ko kasi yung ano, very ano, kabana si ano, masama example, si Tony.
<laughs> Studio.
Di ba Toni Talks?
Huh? Eh?
Ayaw mo na, ayaw mo na, ayaw mo na.
<laughs> Oo.
Sino gusto mo? Sino ano mo?
Um, Tito Boy. Tito Boy!
Tito Boy. <laughs> Very classic.
<laughs> Oo, pa yan.
Oo. Gumaganyan-ganyan siya ng papel.
Tapos may hawak siyang papel. Ganun, oh, ganyan.
Oo. Dapat meron din tayong ganon.
Pero Besh, we have a new home.
Oo nga. Oo nga.
Oh, first time nating, una magkasama dito sa studio. So, thank you T P N for this lovely abode.
Yes, yes, yes.
Oh, hmm.
Agree. Ang ganda.
Ang ganda.
Gusto ko ng ganito sa bahay.
Ay!
<laughs> Yung panels.
<laughs> Di ba ga- Oo. Pang mga divider ganito din, di ba?
Oo, oo.
Oo. Pa bongga.
Yung lamp, oh, ang ganda.
Parang bongga yung mga pala. Oh, may paganyan.
Oo. Episode pala to on the studio. <laughs> Studio tour to. Mamaya kukunin ko yung camera.
<laughs> Pero, ayan. So, welcome back, Besh, from your, ano, <laughs>
Salamat. <laughs> Yung mga viewers parang, ilang beses siya welcome back? Alis pa siya ng alis? <laughs> Pero welcome back.
Hoy, yung iba confused pa kung nandito ka o, o wala.
Talaga ba?
Oo.
Sige, dadaan ako sa mga bahay nila.
<laughs> Eh, kasi hindi naman, ang dami kasing like, lalabas naman kasi sa news, ganyan.
<laughs> Dito ako, dito ako.
Parang hindi lahat ng mga tao nasusundan natin.
Ah.
Gaya ng, anong recent na nasa news ngayon?
Huh? Ay, <laughs> sorry, sorry. Gaya ng ano?
Ano ba?
Ah, ay oo.
<laughs> Oh, nakita mo yon?
Nakita ko to.
Mm.
Oo, grabe yung nakalagay. Na, hindi ko lang nakita mo. Siyempre nakita mo. Kaya mo binring up eh.
Oo.
<laughs> Bawal, ano yung bawal mataray sa ospital ng Laguna.
<laughs> Yan. Oo, yan ay panukala nung bagong gobernador, di ba?
Oo.
Oo.
Pero recently, ang dami talaga mga pa- pautot na mga, kasi kakaupo lang ng mga bagong halal.
Yes, yes. Tama, tama.
May mga iba na parang maganda naman ng mga panukala, pakakang executive orders.
Oo. Mm, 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 mm.
Yung iba parang alam mong palabas lang.
Yes, yes. Ah, pag na-release to episode na to, mga two weeks na since that news article.
Oo.
Two, tama ba?
Oo.
O, mga, mga ganun na.
Yes.
And it has um provoked <laughs> a lot of people online, mm-hmm.
Mm.
caused a lot of clamor for better working conditions.
Oo.
Yung iba, nagbigay ng opinion nila on it.
Oo.
And may mga sumagot din na ibang politiko.
So, ito na ang opinion natin on it.
Yeah. So this is our Reacts episode.
Agree.
So gamitin natin tong studio para balikan yung article, magchikahan.
Mm.
Sino miss kita?
Ifa-flash dito. Wow!
Oh, ay, no. <laughs>
<laughs> Projector. Ah, wala, wala. Wala.
Link na lang natin.
Ah, link, link na lang.
Oh, yan.
Sige.
Pero bago yan, Besh, pakilala ka sa ating audience.
So, we are Kwentong Callroom Podcast. We're best friends.
Oh, we and doctors.
And our goal is to, tingin doon, and humanize medicine.
Demystify medicine. Ay, sorry, tayo sabay. <laughs> Pero, again, we've been at this for three years already. Sa at Oo.
Talaga?
Oh my God.
<laughs> Sa ating mga regular listeners, thank you for staying <laughs> regular, for still listening, for tuning in, sharing the post. Um, right now, dito na kami nag-record. Tapos, meron na rin kaming YouTube account. Meron, meron pa rin sa Spotify. And you're always welcome to join in on the conversation.
At sa mga new listeners, bongga ang napindot ng episode.
Mm-hmm.
First time sa studio na to, full screen, high res, maganda ang lights, kita yung mga pores, 'di ba?
Yes. Uh-huh. Iris! Oo. Oh, yes. Wa- parang wala akong pores.
Oh, tusera ka.
Oh!
<laughs> So yon, so kung na-click nyo to, feeling ko dahil sa issue na lumabas sa pag-uusapan.
<laughs>
Pero kung hindi kayo masyadong ganito sa mga issue at gusto niyo ng mga more practical things na parang duty food, specialist, ano pa?
Yes, yes. Mm. Okay. Ano yung pagkasunod-sunod ng training sa medicine?
Training, paano maging clerk, paano maging residents, nandyan lang yan.
Yes. Oo.
Search nyo lang yung mga keywords.
Mm-hmm.
Naka-organize yan. Wow.
And they can find us Spotify, YouTube, X, TikTok.
YouTube, Instagram, X, Threads, LinkedIn.
Oh, LinkedIn!
LinkedIn! <laughs>
<laughs> Oh, bigyan niyo kami ng trabaho.
Oo.
<laughs> Ayan. So, ano, Besh, unahin natin siguro yung article that um, sparked this conversation.
Oh, sige.
Okay.
Anong sabi sa article, Besh?
Hala na wala. Oh my God.
Mm. Pero ang na-, ang feeling ko nakita nyo na to, yung kumalat yung ano, yung red poster siya, tas nakalagay na malaking font ay bawal ang mataray sa ospital ng Laguna, Governor Aragones.
Mm. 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 Yan.
Hindi na, hindi na yung drop na namin kasi makikita nyo din naman.
Ah, sige, so, oo, lalabas din naman yan eh. Bak- so, ayan.
Oo.
Sabi ng A B S C B N News. Ano, basahin ko pa ba? Or, gets naman.
Anong snippet na sinabi nila?
Sabi lang, sa unang araw ni Laguna Governor, oo, nilagdaan niya ang isang executive order na nagbabawal sa mga kawani ng provincial at district hospital health centers at rural health units na magtaray sa mga pasyente.
Unang araw, di ba sabi sa'yo? Oh. So, hindi lang pala ospital. R H U din eh.
Mm-mm. Oo.
So, lahat. Okay.
Pero alam mo, medyo confused ako dito kaya parang wala akong makita nung actual panukala. Pero, paano yon? Like, like anyone, eh, hindi ko kasi gets kung ano yung ika-count nila as pagtataray.
Smile lang.
<laughs> Hindi, oo nga, parang, ano ba siya? Ah, ah, basta mag, may magreklamo, yun na yung bawal? May multa ba to? May, may first warning?
Na, naalala ko lang, <laughs> naalala ko yung parang meme na hindi ko na napapanood ba yun sa ano, yung parang, hindi ko gusto yung tono ng pananalita mo.
Ano ba to? Oo.
Tapos kakanta siya ng, paano ba dapat?
<laughs> Ang saya. <laughs> Di ba?
<laughs> Bastos. Pero yun,
Pero, very vague. Hindi ko alam kung may iba pang laman yung panukala na, kasi magtaray is very subjective.
true. Feeling ko dinistill lang nila into that adjective
Para din sa, well, I guess for the uh, clickbait din.
para ma-convey din yung message, ganyan.
Oo.
Pero anong unang reaction mo nung nakita mo? Ako ba yung unang nagsabi sa'yo? Or nakita mo na siya? Hindi, nakita mo na sa isang tweet ng isang tao.
Hmm. Nakita ko, malamang ikaw yung nag-tweet.
Hindi ako, may, may ibang tao na sabi mo, ay, nakita ko sa tweet ni ganyan.
<laughs> Ay,
Sinabi mo, anong, anong nakita mo?
um, siguro, oo. Ang hirap mag-trace ng <laughs> chat natin.
Or wala ka pang context kung anong,
Nakita ko yung, nakita ko yung poster, yun lang. Hindi ko pa nakita yung mismong news article. Pero nakita ko yung poster na bawal magtaray sa mga ospital.
anong, anong naisip mo?
Ayun, naguluhan ako. Eh, parang, Una, anong nag-incite nito?
Oo.
Dahil may nangyari ba?
May nangyari ba?
Um, specifically mataray ba yung mga nasa Laguna or marami bang ganong complaint sa mga ospital nila? Kasi 'di ba, as with a lot of laws, parang may pinanggagalingan yan. Hindi ka naman, um, gagawa ng sariling, ah, directive kung wala siyang problem na sinosolve or wala siyang objective. So, anong anong root cause nito? Um, may nagpakita ba ng datos sa kanya na maraming hindi masaya sa surveys, sa mga nilalabas ng hospitals?
Chineck ba yung patient satisfaction, yung client satisfaction na may Dropbox?
Oo, yung mga oo. Una sa lahat meron pala.
<laughs>
<laughs> 'Di ba kasi parang ay minsan galing yung basis ng pag-push nung ganito kasi you would think there's a problem kaya siya ginawa. But at the same time, mapapa-question ka rin, is this the right solution? Na maging kasi parang lumalabas nagiging punitive siya, eh. Na mm.
True, yun yung parang approach na nung una kong nakita yun, parang na-ostracize lalo yung mga healthcare workers na parang, gusto lang ba nilang magtaray para kasi for the sake of pagtataray na parang ang sama-sama nila.
Yeah, oo. Yeah, yeah. Ayun, and assumes the worst already, 'di ba?
'Di ba?
Hindi siya tipong kasi if it if a true root cause analysis was done, itatanong mo din bakit nagtaray?
Nagpa-F G D ba sila?
Yeah, tsa tsaka 'di ba 'di ba kunwari let's say hindi masaya yung patients dahil daw nagtataray. Dapat ang next level tatanong mo din bakit nagtaray, you don't stop there.
Oo.
Kasi may reason naman yan, eh. Ah, I I think mm.
Siguro may mga iba talaga na parang hindi lang gusto talaga yung trabaho o kahit okey naman yung conditions, parang hate niya yung job niya, kaya siguro nagtataray.
Oo.
Pero I would believe most ay merong dahilan.
Mm. Oo, or hindi hindi okey yung ma yung sitwasyon niya, um, hindi maganda yung working conditions or hindi sapat or marami siyang ibang iniisip na problema kasi hindi sapat yung kinikita niya or, ah, pagod na pagod na siya from a streak of duties, ganyan. So, maraming dahilan na I don't think nabigyan ng linaw or hindi nabigyan ng pansin.
True.
Basta lang inisip na mataray kasi mataray and yun yung problema na parang ano siya, eh, ang lumalabas kasi sa ganong statement, moral failing <chuckles> yung pagiging mataray na da na it's because ma hindi siya mabuting tao kaya siya ganyan, kaya kailangan gawan ng punishment.
Oo. Naala naalala ko nun parang nung dati, 'pag nagagalit ang negative agad ng iniisip ko na parang dapat 'di ka nagagalit.
Hmm.
Pero ngayon parang gets ko na, okey, emosyon lang siya. Hindi mo dapat gagawing parang ini vini-villainize ang pagi ang pag ang, ah, pagiging galit, 'di ba?
Mm. Yes. Ah, and ano siya, eh, kailangan nare-recognize natin both ng pasyente at ng mga healthcare workers nung may negative emotion tayong nararamdaman.
Oo.
And at the same time, parang hindi siya I don't know, parang hindi ko nakikita na siya yung right solution sa kung problema man siya. And again, like you said, agad ng vinillainize yung healthcare worker na as if Pag nagawa natin to, mag-improve ang services. Pag di ka nagtaray, we're okay, ganyan.
Totoo, parang Oo, parang, "Ano pong kailangan niyo?"
Let's just smile.
Ganyan.
Oh, happy to serve po, ganyan.
Oo.
Kasi naniniwala ako, hindi naman yan magtataray ng walang dahilan.
True.
And ano man yung dahilan na yun, for me, dapat, um, in-explore yun, pinag-uusapan. Hindi yung, tapos grabe pa yung clickbait na yan sa social media. Eh, syempre, kunwari makita yan ng pasyente, ah, madali, madali ang isipin na, um, mas madali yun sa kanila magreklamo, ganyan. Mamaya, um, maparusahan yung hindi naman talaga niya intensyon yun.
At saka yung ganyan, parang lalong nagkakaroon ng divide between patients and healthcare providers na parang i-weaponize tuloy itong executive order.
Agree, agree.
Oh, bakit ka nagtataray? Bawal ka mataray. Tapos parang yung iba, baka abusuhin kasi na parang maging demanding masyado or parang maging sobrang entitled ng patients.
Mm-mm. True.
Na kawawa naman yung healthcare worker na parang dahil sa, dahil sa executive order na to, kikimkimin ko lahat to. Kailangan okay ako kahit sa loob-loob ko, nababastos na ako.
Yeah, yeah. Mm-mm. Tsaka, basta marami siyang pwedeng sitwasyon na maaaring hindi na nila masunod ng tama. Kasi, hindi ko nga maintindihan ano bang, parang paano siya ma- ma-monitor.
Mm-mm.
Parang, ano ba ano sure na, twenty-five na tao ang nagtaray today, ganyan.
Baka merong ano, C C T V. Pag nakasimangot, magpa-flash.
Oh. <laughs> Hindi ko nga alam kung yun lang ba yun.
<laughs>
Kasi what if nga, ma- nakasimangot ka lang, ano, magta-
Ano nga ba ibig sabihin ng pagtataray in the first place?
Di ba? Ano, ano yung definition niya? Sino ang pwedeng magreklamo? Kunwari, ano lang ba siya? Subjective na pag, oo.
Feel ko natarayan ako, reklamo kita.
Kunwari, sinagot, sumagot lang siya ng yes. Kasi, tapos sasabihin, oh, bakit oo, hindi ka lang sumagot? Dapat nagpapaliwanag ka, ganyan.
Yes po. Ganon. Or ganon. Yung may prayer emoji.
<laughs> May prayer.
<laughs>
Yun. Pero, I guess, ang, I would like to think the objective was to improve health services kasi baka priority yon ng government talaga. And it should be. It really should be.
Or kasi isa sa mga outcomes naman ay patient satisfaction. So baka yun yung ina-address.
True, true. Hmm.
Well-meaning siguro siya, pero hindi eh. Kung dadaan yan sa iba, wala bang nakaisip na, go, wag natin yan ipasa kasi ang babaw na solution yan.
Mm-mm. Tsaka, ano lang siya eh. Alam mo yung very surface level.
Oo.
Very, um, for show. Kasi, kunwari, um, naglabas ka ng ganyan. Ang response sa mga health workers ay, okay, smile-smile na lang tayo, ganyan. O kahit na may underlying problems like, ah, kulang yung gamot, kulang yung mga diagnostics, um, yung referral system, bungi-bungi, ganyan.
Or yung working hours inhumane, walang, hindi makapag-leave kasi walang kapalit, hindi maka-absent, o kaya, um, nagshe-shell out for the patient yung mga tao or collab, di ba?
Mm. Mm. Oo. Mm.
Ang daming reasons kung bakit magtataray or something eh.
Yeah. Ah, hindi, hindi na, natin dapat like ina-isolate dun lang sa pagtataray yung problema.
Oo.
Hi, I'm Joelle. I talk for a living and I'm an overthinker. Life keeps going and the questions keep coming. But I hope you find comfort in the fact na hindi ka mag-isa. Ang dami nating overthinker, no? <laughs> Sa ups and downs, twists and turns ng buhay, paano kung ituloy lang natin ang paghanap ng kasagutan? <laughs> Ready? Tara! This is Joelle's Podcast. Paano Kung? Powered by the Pod Network.
Tapos ang masama pa niyan, may sumagot.
May gumatong, gumatong.
Oo. Yes. So ayan, ready tayo sa akin.
Oo.
So ito, babasahin natin.
Oh, sige.
Baka nakita nyo na din, pero babasahin natin. So isang senador, si Ramon Tulfo, ay sumagot sa kanya, Facebook page ba to?
Mm, senador.
X? Di ko alam.
Oh, sige.
Basta nag-post siya, ang sabi niya dito, um, I begin the quote, ang sagot ng mga staff sa mga government hospital sa pagiging maangas nila, tambak sila sa trabaho, maliit ang sahod at makukulit na pasyente.
Check, true.
Mm. Mm.
Okey, totoo.
E di mag-resign sila at maghanap ng ibang hanap buhay kung nahihirapan sila.
Oh, 'di ba? Stop muna.
Mm, stop. Oh, end quote muna.
Tama ba yung response na yun?
Oo. Parang ano siya eh, may panggagaslight na component din na parang bakit di natin hanap, tingnan bakit ganun yung kondisyon?
Oo.
Tatanggapin na lang ba natin na okay lang natambak sila sa trabaho, na maliit yung sahod? Hindi ba, hindi lahat naman ng tao, hindi yun gusto. I mean, if we all had the choice and we had the privilege of choosing what we what we could do, ayaw naman natin ng ganong working conditions eh. So, bakit natin inaaway or um, ina- ina-isolate yung mga ganitong may ganitong reklamo? Eh, totoo naman. They're just stating what the problem is. Kasi nga, like what, what we said earlier, baka yun yung underlying.
At saka in this era pa na grabe yung brain drain, tas ganyan pa yung sasabihin mo sa mga nagsi-stay?
Yeah. Mm. Eh, ito na nga, na, na, nagstay na nga ako dito, ako na nga yung um, nagsaserbisyo dito, tapos kapag humingi, yes, nakakawalang gana.
'Di ba? Makakarinig ka pa nung gano'n? 'Di ba?
Tapos ayan, sasabihin pa, edi, parang ang dating nung sagot na to na first part ay, edi don't, parang ganyan.
'Di ba?
Oo, gan- ganun talaga siya, na as if mali, nararamdaman nila yung ganong mga emosyon na nahirapan sila, na naliliitan sila sa sahod. I mean, and these are things that, you know, you could have a dialogue with peop- with these people. Hindi dapat, parang lumalabas kasi sadyang gusto silang pahiyain eh. Yung mga nag-post ng ganito. O, tuloy natin.
Hmm.
O. Nakalimutan na yata ng ating mga doktor, nurse at nursing aides sa mga public hospitals ang kanilang sinumpaang Hippocratic Oath. Ito ang nakasaad sa English na sinumpaan. Inilagay pa pala niya. <laughs> Um, mabas, oh, sige, lagay natin.
Hmm, may pa-quote, oh.
The Hippocratic Oath outlines a physician's ethical and professional obligations, emphasizing the commitment to help the sick, avoid harm, and maintain confidentiality. It includes promises to prescribe beneficial treatments, refrain from administering harmful substances, and to treat patients with respect and dignity. The oath also emphasizes the importance of sharing medical knowledge and maintaining the integrity of the profession.
Oh, tama naman yung Hippocratic Oath, pero hindi kasi kasama sa Hippocratic Oath na maliit yung sahod, pangit yung working conditions, gawin niyo pa rin yan lahat, 'di ba?
Oo. Mm. Mm. Yes. Mm. May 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 hirit pa siya diyan na, uulitin ko yung parte tungkol sa pagtrato sa mga pasyente, to treat patients with respect and dignity.
Oh, sige.
Na, hmm, ibig sabihin parang di ko kasi naintindihan na ang kasama ba sa to treat patients with respect and dignity ang tanggapin na pangit yung kondisyon, pangit yung sahod, hindi maganda yung work environment, toxic work environment. I mean, kailang parang ang lumalabas dito, gusto niyang i-emphasize na vokasyon siya, na calling supposedly, na dapat yung puso natin ay nasa serbisyo na hindi ko naman yung tinatanggal eh. Totoo namang may ganun talagang parte nung pagdodoktor, pagna-nurse, pagiging healthcare worker. Pero tao din tayo and we deserve um, dignified workspaces. We need, we need to just, oh, just compensation.
Just compensation. At saka yung treat patients with need dignity and respect, ang solusyon diyan ay systemic na pagbabago.
Yes!
Hindi naman na hindi naman nare nare-reduce lang sa interaction ng provider at ng patient, eh.
Yes!
Nandiyan yung yung environment ng ospital, yung access sa healthcare, yung affordability ng healthcare, paglabas ng pag paglabas ng ospital, yung babalikan na bahay na or yung condition ng patient.
Agree. Mm. Mm.
Kasama yun sa overall, hindi kasi masyado tayong nafi-fixate na yun lang yung way to treat patients with respect and dignity ay tapalan lang na dapat magalang ka regardless kahit kakaleche-leche na yung environment.
Yes. Hmm. Mm. And this type of post shows na kulang yung understanding of what makes a health system work. Hindi lang dapat naka-focus ka dun sa healthcare workers. Kasi hindi lang yun yung bumubuo sa health system. And kung sira yung health system, it's usually not just <laughs> because of one part. And hindi lang dapat yun yung tinitignan. Parang baka nga kulang sila. Baka hindi, hindi sila masaya sa work nila. These are the right questions. Hindi yung sabihan mo na lang na mag-resign sila. Parang,
Tsaka kung may biktima dito, parehong yung patient tsaka yung health provider sa system, 'di ba?
yeah. Sabi nga, parang supposedly, the system should work na hindi dehado yung isa. Dapat kaya na maging accessible, uh, affordable, um, uh, effective ang healthcare while also compensating for your healthcare workers, na for the system. Kailangan ma-strike yung balance na yun. Hindi yung, wala, tiis na lang yung healthcare workers kasi ginusto nyo yan. Parang ganun lumalabas eh.
At saka kailangan mong alagaan yung nag-aalaga. Kasi paano naman sila makakapag-alaga ng maayos kung ganito mo sila tratuhin, 'di ba?
Yes. Tsaka, alam mo yun, parang may malice eh, to post it that way. Alam mong may platform ka, both as a public person.
Yung yung E O, ay hindi, yung yung kay Tulfo.
Yun, hindi. Yung, yung kay Tulfo, kasi alam naman niya yung clout na meron siya.
Senador siya, alam niyang nakikinig sa kanya.
Pero yun nga, feeling ko yung clout talaga. I mean, ewan, I mean, hindi naman siya, I mean, nagiging attack na sa kanya, pero definitely, merong, merong ano to eh, may component na parang, dito ka sa mga aping-api, na parang kampi tayo, pero bahala na sila, so parang gatong tayo dito.
Ay, sorry, sorry. <chuckles> Oo. Ah. Kasi parang yun siguro yung matunog din.
Oo, baka siguro yun yung mga lumalapit sa kanya, pero konting, konting hukay pa.
Tsaka I guess yun din yung, um, parang yun yung image kasi di, di ba nga he started with the shows na ayun yun na hindi ko maisip yung, yung title yun, yung mga ganyan.
Oo, yung isumbong mo. Oo.
So I guess yun din talaga yung, oo, yun nga, yun yung pinaniniwalaan niyang mo, ano eh, um, nag, yun yung tingin niya nag-work na, um, parusahan mo yung mga mataray o kaya, um, balikan mo yung mga hindi okay yung binibigay na serbisyo na, ah, baka meron talaga siyang nakitang nag-work or may ganong flaw sa sistema, but alam mo yun, he should also understand na may bigger system in place na dun tayo gumagalaw at dun nanggagaling yung problema.
On brand naman. <laughs> Oo. Oo.
It's this is a very harmful way to look at healthcare workers na parang ang mangyayari, hindi lang sa abuse eh. Parang, um, kapag nagtaray sila, magiging impression na ay hindi sila mabuting tao, di nila ginagawa yung trabaho nila, or some people would even go as far to say na dapat tanggalan ng lisensya. I don't think that's fair. Parang,
True.
this is not to defend pagtataray. Like, I mean, kung on a good day naman, kung wala kang rasong magtaray, a-, ayaw naman talaga natin na nagtataray.
Totoo.
And actually, honestly, ako, sa mga time na nagtaray ako sa pasyente, I always feel bad.
True.
I never feel naman na, ay, buti nga sa kanya. Parang, minsan talaga iinit ulo mo, hindi mo sinasadya, baka hindi lang, hindi naman yung patient yung may problema, baka ikaw may pinoproblema ka din, it just turns out na, hmm.
At saka yun nga, minsan kapag na makakapagtaray din ako or umiikli yung pasensya ko, hindi rin siguro maganda yung naging araw or parang pagod ka na din, na admittedly, partly, meron naman akong control doon sa paggaganon.
Hmm. Oo. Mm, mm.
Pero, hindi solusyon na magganon, magkaroon ka ng ganong panukala or na rule na bawal magtaray, di ba?
Mm, mm. Mm. Tsaka yun, parang, I don't think the people who are, um, yung mga nasasabihan na nagtataray ay sinasadya nila. Although, marami na kasi yung, alam mo yun, ma-, this is not the first time we've heard of this.
Meron din naman talaga mga doktor, to be fair naman, or parang not to not defend the community, meron din talaga na parang sense of pride, badge of honor ang pagtataray.
Yeah. Mm-mm. Totoo, no? Totoo, oo. May mga ganon.
I mean, huwag na tayo magpakaano. Meron talaga mga ganong doktor and we apologize for these kind of doctors na kumbaga, naging doktor lang, akala mo kung sinong regalo ng Diyos sa mundo na parang,
Mm-mm. Kung meron. Mm. Yan! Oo, to, to the world. Parang, magpasalamat kayo sa akin. Parang may mga ganon talaga.
oo,
Eh, or yung iba, yung manifestation ng pagtataray nila ay lagi sila nagmamadali to the point na pag may additional questions or pag may ayaw na kasi parang naka-time yung oras nila na <laughs> yun.
ayaw na. Oo, ano pa? Parang ganon, di ba?
So parang I would understand din naman na yung iba, nakaka-frustrate din naman as a patient. Lalo na kung I realized Na rin na ano eh, na yung mga nagtatanong, legit na di lang talaga na naintindihan. Hindi naman nila sinasadyang mangulit. It's just that, ayun, hindi nila alam, natatakot sila sa sakit nila, na hihirapan sila sa symptoms nila.
Mm.
They want some clarification na that that's all well and good. And sometimes nga, may mga doktor na hindi rin yun nare-recognize. And again, we apologize for those, but hindi rin, I don't think the right solution to address people like that ay gumawa ng panukala.
Oo. Kaya ako, ang suggestion ko kay Gov, wow, may suggestion.
Wow! <laughs>
Yun nga, parang kung gusto mo talaga na ma-address itong, kung, kung ang thinking mo dan, ang, ang outcome mo ay patient satisfaction, maraming factors that affects patient satisfaction.
Mm, mm. Agree.
Yung facilities, yung, um, easiness of access, yung process, yung bureaucracy, gaano siya katagal naghihintay sa E R.
Mm. Mm, mm.
Madaming ways para ma-address mo yun.
Agree.
Hindi ganito. And you can also address yung pagtataray. Magtanong ka pa ng mga siguro mga tatlong why, makakarating ka na sa solution.
<laughs> Pwede ba sila mag-consult sa'yo? Wow!
Ah, wow.
<laughs>
Opo. Wow. <laughs> So yung email ko ilalagay ko na lang. Wow.
<laughs> Sa kwentong call room nag-email.
Pero di ba? So, ano, pero yun, ako yun yung suggestion ko kung gusto talaga nating ma-address yung mga ganito, doon tayo sa mas malalim na cause.
<laughs> Totoo, totoo.
Huwag doon sa ano.
Kasi ako, ayun, um, kung kausapin yung healthcare workers ng masinsinan.
Ikaw. Anong suggestion mo for this? True.
I don't even know kung nagkaroon ng ganong dialogue.
True, no? Na parang natanong ba, bakit nagtataray?
And I would suggest also na, <laughs> na yung kausapin yung mga frontline. Kasi minsan ang nangyayari, yung mga nakausap ay yung mga nasa higher echelons of the hierarchy na, na mga supervisor, mga manager na, um, maaaring, um, less yung experience nila facing patients or being on the ground, ganyan.
Oo. Di ba pag nasa E R ka, mainit, walang supply, ang daming pasyente.
Mm-mm.
I mean, natural tendency talaga yun. So, ang i-address mo, yung mga conditions that, uh, ano ba, that are conducive para sa mga ganong behavior.
Nawala tuloy yung post. Oo. Yeah, tsaka, I guess, dahil sila yung nakikita nilang problem, sila dapat yung kausapin.
Mm-mm.
And they might ha- even have suggestions of their own kung ano yung dapat.
Mm-mm.
Yun, we don't even know nga kung nakausap ba indeed. I mean, kudos kung nakausap.
Mm-mm.
Da-, y- yun naman dapat. Pero sana mas ma... And this goes for other government institutions din.
Oo.
Sana matignan natin yung mga problema from their root cause.
Oo.
We won't be able to solve all roots of the problem kasi mahirap and often systemic yung problems.
Oo.
But let's have that, um, initiative to ask why further and to look into the other reasons. Huwag tayong maging close-minded doon sa... And yun, kapag may ganitong backlash from the medical community, it would be better to have a dialogue rather than, um, attack them altogether na, ay, maarte lang yung mga yan or nag-iinarte lang tong mga, mga doktor na to, ayaw lang mag, ayaw lang magtrabaho, ganyan.
Oo. Mm.
Because While there may be bad eggs, I would like to believe a lot are good eggs. And gusto nilang <laughs> gawin yung trabaho nila ng maayos.
True.
Diba?
Nagstay na nga eh. So, bigyan natin sila ng mas maraming dahilan para magstay at para wag umalis, di ba?
Diba? Oh, oh, si J B nga nagstay.
Oo.
Eee! Oh, bumalik.
Bumalik. <laughs> Bumalik.
Ah! <laughs> Oh, so sana na, sana nag-spark din to ng conversation among our listeners.
Ah.
Sana napag-usapan nyo din to. Um, whether or not you agree with us, we think it's something worth talking about because, as always, health is politic.
Politika.
Ah, yan.
Alam na.
Ay. <laughs> So, sana nagustuhan niyo yung episode na to. If you want to see more episodes, follow Kwentong Callroom Podcast on Spotify and YouTube. We drop new episodes every Monday, five p m. Pwedeng-pwede rin balikan ang aming past episodes. Um, feel free to comment on our episode questions.
Ano simula ako?
Ayan. You can also...
You can also follow us on Kwentong Callroom Podcast on Facebook, at Callroom Pod- Podcast on X, Instagram, and Threads.
<laughs> Podcast. Oh. You can also join our Discord community, uh, Callroom Tambayan, our official community server where you can join the conversation with iba pang mga ka-callroom. Adlib.
Each, each week, meron din tayong episode question that we post every Friday, twelve p m.
Yes.
So, pwede kayo makichika with us to keep the conversation going.
At sa mga gusto mag-submit ng questions, concerns at chief complaints, open-open pa rin ang kwento mo sa Callroom. It's a Google form where you can submit your questions to us. Kung mapili yung kwento mo, pwede namin sagutin on one of our future episodes dito sa Kwentong Callroom. Link is pinned on our social media pages.
And if you want to reach us via email, you can reach us at <laughs> kwentong callroom at gmail dot com.
Yes? <laughs> Namiss ko ito. Pwede pa hug.
Uh, no. Mamaya off-air.
<laughs> Ay!
<laughs>
<laughs> Oh, sige na. With that, I'm Ella.
And I'm J B. And this has been Kwentong Callroom.
And this has been Kwentong Callroom.
Dapat tingin doon.
Ay, nakatingin na ako. <laughs>
Ah, sorry. <laughs>
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.